So mga kainso, tanaw na to ato ko ang uh, pulo nga gipalit. Uh, sunod, kuan ni siya fifty-six days karon. So fifty-six days ako nang gigamitan siya og starter. Di nagwa na ko nag pre-starter. No, kay ang presyo sa baboy barato. So unsang kani siya, uh, ako ga-inject ko kuan, ga-inject ko E D E forty-five days. Napurga na ni siya, gi vitamin E D E, gi B complex na. So dapat forty-five days mag-inject na tag vitamin E D E. Ang gamit sa vitamin E D E, stabilizer, control sa sakit aron na siya resistensya aron dili magsakit. Dapat mo-inject kita og vitamin E D E forty-five days, thirty days pwede na ka. thirty-five days, ah, forty-five days pwede na ta mo-inject og vitamin E D E. Importante sa lawas kay ang interval sa vitamin E D E is every three months. So kani nga patining kausa ra kita mo-inject ani vitamin E D E. So forty-five ko mang-inject para kausa, para madala na lang unya dayon baligya para dili sakitin ang baboy. So kinahanglan uh, magamit gyud og vitamin E D E. Karon mga kasisyo, tan-aw nato ang ako ang fifty-six days nga gigamitan na nako og starter. Okay. O, mao na ni siya mga kasinso. fifty-six days. Hmm, ang isa dire. So pulo ni sila mga kasinso. Ni gamitan na nako siya og starter. At least kabalo naman siya moinom sa monoplo. Okay na. Wala na problema. Modako na ni siya. Mga twenty-five to thirty na ni siya. Estimate kani mga twenty-five. Ingana lang tips. Kinahanglan ang tips nako sa inyo, mamuhi man gyud mo baboy, ay jud kaligtay nga mo inject kita og vitamin E D. forty-five days, thirty days pwede na. Pero ako ga-inject ko forty-five days para makausa na ng dala hantod ibaligya kay every three months man. So three uh, ninety days plus four, uh, forty-five days, so nasa sa uh, nasa sa four, four, four months na. Uh, four months. So pwede na nimong giling kay nakabuylo na ng dako. At saka ang baboy basta dagko na, resistensya na. Pwede ka po tagaan mo thirty days, after one hundred twenty days, after three months sa pag-inject, inject ka nimo. Hmm. So ato ang lima na ko dito. Mo na ni siya ang fifty-six days. Kani siya. fifty-six kay murag twenty-four ni sa natawo sa kuan. Sa March twenty-four. So twenty-four, April twenty-four, May twenty-four, mag isa ka bulan. Mag two months siya. Hmm.
So kani siya dili kay siya dagko kay medyo pagpanganak kani kinse ni sila kabuok, fifteen heads uh, piglets sa isa ka inahan. So naagi siya gagmay. So lahi gyud ang foundation sa dagko kontra sa gagmay. So kinahanglan starting gyud sa start dagko gyud siya para dali madako. Mo na kaibahan sa gagmay nga baboy nga starting niya gamay mo eskala gyud tubo, pero sa ngato-ngato mo dako gyapon na siya, pero di gyud siya sama kadako, mo dako dalig dako sa nagdako daan. Kay starting man gud, importante ang start niya eh. Okay. Importante gyud ang start. Okay mga kasinso. Yan lang po mga kasinso. Kapit lang mo. Dapat forty-five days mag-inject na tag E D. Okay. Thank you.